Good morning, good morning mga kahamog. Ayan, maulan na Lunes na naman to. Ayan, ingat po ang lahat kay maulan ang araw natin ngayon, araw ng Lunes, maulan. At pakishare ng aking video at pakisubscribe na rin sa aking YouTube channel. Ayan, punong-puno tayo ng paninda ngayon mga kahamog. Yun nga lang, puno nga tayo ng paninda, wala namang katao-tao. Napakalinis pati doon sa kabilang tindahan namin, ayun, no? Oh, walang namimili. Oras na ba? 7, 8, mag-8 na. Saan po? Chapsuy po. So ayan, may bumili rin. Kaso nga lang, 20 pesos lang na chapsuy. Ayan, good morning, good morning sa inyo. Good morning mga kahamog. Maulan, maulan. Oh, maulan na naman, Lunes na Lunes, umulan. At wala pa kang ano, wala pang ka-customer ay. Ayan na, napakalinis oh. Oh, walang katao-tao talaga. Lunes na Lunes, walang customer. Ganon talaga pag araw ng Lunes. Napakatumal. Yan. Ah, punong-puno pa naman tayo sa paninda ngayon, no? Tingnan mo yung paninda natin na kahamog. Yan, no? Full charge yan. Kasi araw ng Sabado at Linggo, naubos. Eh, kaya pinuno ko Lunes kasi. Baka sakali. Ay, kaya pala. Ay, ayan. Tingnan mo. Ano, Nay? Wala pa po.
Wala man doon.
Baka hindi po magtinda.
Hindi yan magtinda.
Oo, eh, may laki yung balance sa amin nun eh. Malaki yung balance.
Yan na nga eh.
Puro balance na lang, nabaon na yata. Sabi ko, sinabihan ko nga kagabi yun eh.
Nabaon na.
Oo, simula nung ano, wala sa ano. Di ba? And good luck, God bless po. Ingat po ang lahat sa umuulan.
Pinto nila, walang sumasagot. Nakatulog.